Ano daw ba maganda? Open loft or close loft? Uy, parang kilala ko tong ibon na to ah. Oo, basang-basa yung dumi oh. Cut off na cut off ka na boy. Yo, what's up mga kalapatids? Isang magandang araw sa inyong lahat. Welcome back dito sa ating channel, Chocobo Loft T V. And for today's video, samahan ninyo ako sapagkat ipe-prepare na naman natin o igagayak na naman natin yung ating mga alagang ibon na pangwalayuan natin. <laughs> Ito, si Zack Focus at si Angel para mamaya sa sampahan, training na naman mga kalapatids. Morning routine, tinitignan natin yung kanilang mga dropping. Buo-buo naman mga kalapatids, okay naman. At uh, mukha naman silang masigla, hindi naman sila mukhang nalugmok. Parorondahin ko muna tong mga to mga kalapatids para nang sa ganun ay mapagpag yung ating mga alaga. Labas! Nauna pa yung kulay itim. Yun yung tamad eh. Yun. Ayan na, nagkumahos na yung ating mga mahihinang nilalang. Di sila makapag-ranging ng malayo dahil dun sa itim eh. Dahil kusang uh, bumabalik dito sa loft eh. So, time check tayo. Alas siyete kinse. Nako, ang ganda ng panahon mga kalapatids. Hindi ganong mainit at uh, mahangin. Malamig yung hangin. So, sa mga papasok sa trabaho dyan, good luck sa inyo. Ingat-ingat. So, ang gagawin muna natin, as usual, janitor muna tayo <laughs> ngayong umaga nito. Ang daming kalat mga kalapatids. Lilinisin ko muna yan dito at pakakainin ang dapat pakainin sa bandang doon. Alright.
A few moments later.
Pauwi na sila mga kalapatids. Ayan na. Ay, ayaw pa. Ga alas otso na. seven fifty. Nawala na naman yung ating mga alaga mga kalapatids. Padapo-dapo sila kasi nga yung isang itim eh hindi kayang makipagsabayan doon sa tatlo. Tumutukod siya. Kaya nadadama yung tatlo. Di naman natin sila pinipwersa o pina-force fly na uh, lumipad ng lumipad. Makuha lang nila yung warm up na kailangan ng dalawa para sa liparan nila bukas doon sa saan man sila ihahagis. Alright, so ang gagawin natin, open loft para nang sa ganon, anytime na gusto nilang lumabas at magpagpag, lumipad, eh magagawa nila mga kalapatids. Meron kasing nagtatanong sa ating kalapatids na ano daw ba maganda, open loft or close loft. Hindi naman ako eksperto mga kalapatids, hindi rin ako veterano, hindi rin ako henyo sa pag-aalaga. Pero para sa akin, para sa akin lang ha,
Okay.
depende yan sa sitwasyon. Kagaya niyan sa atin, nag-training uh, tayo ngayon. Pagka gusto kong ipagpag yung tipong mawa-warm up lang sila, eh maganda yung open loft para makapag uh, physical activity sila, hindi sila yung nakakulong lang. Pero kapag ka ikaw ay nagtuturo ng disiplina, pagka nagtuturo ka sa kanila ng uh, trapping, hindi maganda yung open loft mga kalapatids. Yun ay para sa akin kasi nga uh, hindi mo makokontrol yung kanilang pagpasok at uh, paglabas dito sa kulungan.
Kaya depende rin talaga dun sa sitwasyon or uh, kung ano yung sistema na ginagawa mo sa kasalukuyan. Isa pang advantage ng open loft ay yung pagiging streetwise ng ating mga alaga. Maalam sila sa mga panganib na pwedeng mangyari sa kanila. Kumbaga aware sila. Halimbawa may pusa, alam nila kung ano yung gagawin. So nag-open loft nga ako mga kalapatids na kanubi, dalawang beses lang sa isang linggo at hindi yun maghapon mga kalapatids. May oras pa yun kasi ayokong masanay yung ating mga alaga na magtatambay kung saan saan. Halimbawa, mamaya mag-open loft ako mula alas diyes hanggang alas dos, ganun mga kalapatids. Pagka tinawag ko na sila mamaya para kumain, nakasarado na yan mga kalapatids. Kasi ayoko talaga silang masasanay yung nasa labas at uh, tutuka-tuka, magdadapo sa bubong ng may bubong. So doon natin temp yan eh, pagka matagal na silang nasa labas eh, na-explore nila masyado yung paligid nila. Magaya niyan, yung ibon natin, dito lang yan sa bubong natin, tsaka yung isang bubong doon na mataas na katabi ng ating bahay.
Seventy-five years later.
Update tayo mga kalapatids, alas nuwebe ng gabi, naririto na tayo sa loading station para isampay yung dalawang ibon nating may hinang nilalang. At syempre, naririto yung crates mga kalapatids. Magkahiwalay na naman yung babae at lalaki para sa ganun hindi sila magbugbugan.
Zambales! Release!
Oh, mga ibon nyo.
Good morning sa inyo mga kalapatids. Sa umagang ito, araw ng abangan. Time check tayo mga kalapatids, seven twenty-six ng umaga. At ang bitaw nga ng ating mga alaga ay sa Olongapo City, Zambales, na may layong uh, more or less eighty-five kilometers air distance away from our loft mga kalapatids. So sana eh, makauwi ng ligtas at maayos yung ating mga alaga. Medyo kinakabahan tayo dahil tignan nyo yung kalangitan. Ulat panahon tayo mga kalapatids, napakakulimlim ng kalangitan. Sana naman eh makauwi ng ligtas yung ating mga alaga. Samahan niyo ako mag-abang mga kalapatids at uh, habang nag-aabang tayo ay uh, lilinisin ko muna itong kanilang kulungan para nang sa ganun kapag ka dumating sila, makita natin yung kanilang mga droppings ng malinaw at masabi natin kung ano yung kanilang kalagayan. Pasintabi sa mga nag-aalmusal at kumakain, lilinisin ko yan. At syempre papakainin ng mga dapat pakainin at ihahanda natin syempre yung pangsalubong natin na bawang pang flashing natin sa ating mga alaga.
A few moments later.
Update tayo mga kalapatids.
eight fourteen ng umaga, wala pa rin yung ating mga alaga. Pero base dun sa ating forecast, kung makakarating ang ating ibon sa pagkakataon ngayon, ay magkakaroon siya ng speed na one thousand two hundred speed mga kalapatids. Pero hindi naman ganun normally ang kanilang speed. Usually nakakauwi sila mga uh, nasa around seven hundred to nine hundred yung speed lang nila. Medyo mababagal lang yung ating mga alaga. Kaya mamaya-maya pa yon, ina-expect natin sila ng eight thirty to nine thirty makakauwi yung ating mga mahihinang nilalang. Pero malay nyo, di ba? Baka sakali tayo. At uh, sa palagay ninyo mga kalapatid, sino yung unang makakauwi sa kanila? Si Angel ba uli yung uh, mananalo? Or si Zack Focus sa pagkakataong ito? O baka naman parehas silang mawawala. Huwag naman sana. Nako, sana makauwi ng ligtas yung ating mga alaga. Kahit sino sa kanilang mauna, basta makauwi lang sila, masayang masaya na tayo mga kalapatids. So, abang-abang pa tayo mga kalapatids. Naka-ready na. Tubig na may electrolytes, tapos bawang. Yan ang isusubo natin sa ating mga alaga pagka sila ay dumating. So, antay-antay pa tayo mga kalapatids. eight thirty, magiging seryoso tayo sa pag-aantay. Although, kala mo talaga magkaklak eh, no? Hindi tayo magkaklak dahil training pa lang to mga kalapatids. Pero maganda nang uh, maabangan natin sila para nang sa ganun makita natin yung typical na bilis. Bilis talaga eh, no? Kala mo bilis eh, no? Yung typical na bilis o yung dating ng ating mga alaga. Alright?
A few moments later.
Time check tayo. eight forty-three. May kumalabog sa bubong. Mukhang may dumating na. Ayan. Yun, may dumating na nga mga kalapatids. Doon pala sa kabila dumaan. So ito, yung ating unang dumating na ibon. Si Angel, ayan, yung ating blue bar. Dumating siya ng eight forty-four. So, check natin yung speed niya mamaya base dun sa ating forecast. Ayan mga kalapatids, papasok na yung ating ibon. Yun, nakapasok na yung ating ibon mga kalapatids na si Angel. At yung isa na lang, yung ating inaantabayanan. Mukhang okay naman yung ating alaga. Sayang, hindi natin na videohan. Bigla na lang may gumalabag dun sa bubong. Dito kasi ako nakatutok mga kalapatids, saka sa gawing dito. Tapos dun pala sa bandang south yung uh, dating ng ibon na to. Ito yung ibon natin mga kalapatids. So medyo gulo-gulo yung kanyang uh, balahibo sa uh, bandang batok. Baka natuka-tuka to dun sa crates. Mukha naman siyang okay at uh, mukha naman siyang masigla. Although medyo pagod yung ating ibon dahil nga papikit-pikit yung kanyang mga mata. Naghahanap ng tubig, so maya-maya papainumin na natin yan. Siyempre, nandito na, nakaredy naman na yung kanyang tubig na electrolytes na yun ang ating ay papainom sa kanya. Hayaan lang natin magpahinga ng mga ilang oras. Ilang oras, ilang minuto mga kalapatids. Sinubukan ko na rin yun ng bawang mga kalapatids. At mamaya-maya mga ten to fifteen minutes siguro bibigay na natin tong uh, sinali nating electrolyte sa kanya. Para nang sa ganon ay uh, kahit paano makatulong sa pagod niya. Ayan, yung ibon natin. Four wins ka na, laban doon sa kapatid mo. Wala talagang binatbat yung kapatid mo sa'yo, no? Pagdating sa pabilisan, eh, no?
Pero okay lang yan. Basta umuwi yung kapatid mo, okay na sa akin yun. Antay-antay pa tayo dun sa isang ibon natin na mahinang nilalang. Sana umabot siya dun sa oras. Yan. Yan mga kalapatids, oh. Umiinom na yung ating kaibigan. Yan, kailangan na kailangan mo yan. Tubig na may electrolytes. Yan. Sige, banat pa. Alright. Yung ibon natin, inoobserbahan ko habang inaantay natin yung isa. Papikit-pikit, pagod na pagod or na-stress. Pero okay lang yan, mukha namang maganda yung kanyang uh, kilos. Maya-maya, i-recover pa natin yan. Hayaan lang muna natin siya dyan magpahinga.
One eternity later.
Update tayo mga kalapatids. nine twenty-seven ng umaga at hanggang ngayon wala pa yung isa nating alaga. Ito nga, nagpatuka na tayo ng ating mga ibon dito sa ating Flyers Loft. At kung hindi ako nagkakamali mga kalapatids, sa eighty-five kilometers air distance din siya nahirapan nung nakaraan sa may Porac, Pampanga. Nakauwi siya nun kinabukasan na ng hapon. Pero sa pagkakataong ito, kung makakauwi siya ngayon, ang speed niya ay nasa below six hundred na lang. So wala na yon, cut off na talaga yung ganun. Ang gusto na lang nating mangyari mga kalapatids ay makauwi ng ligtas yung ating ibon. Para nang sa ganun, kahit papaano may kalaro pa rin tayo, meron pa rin tutuka sa atin pagka gumaganyan tayo dito sa pwesto niya. So ito yung ating ibon na nakauwi at uh, maraming maraming salamat sa inyong pakikiabang dito sa ating munting tambayan at patuloy nyo sanang tutukan pa yung mga kaganapan dito sa ating munting channel para sa ganun ay updated kayo kung makakauwi pa yung isa nating ibon. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mag-subscribe na, i-hit ang notification bell para updated kayo sa ginagawa nating kwentuhan. Paki-like, comment, share na rin ang video kung iyong nagustuhan at pakisuportahan ang ating Facebook page para sa tuloy-tuloy na kwentuhan, nakapupulutan ng mga kaalaman. Paano mga kalapatids? Hanggang sa susunod nating pagkikita. Paalam! Wala talaga. Di pala uubra sa'yo si Zack Focus eh, no? O sige, pahinga ka ha. I-recover kita. Alright.
Meanwhile.
Uy, parang kilala ko tong ibon na to ah. Ayun! Si Zack Focus. <laughs> Akala ko na paano ka na. Akala ko hindi ka na uuwi. Uh, basang-basa yung dumi oh. Dumumi, basang-basa. Ay, nako. Akala ko hindi mo na ako uuwian eh. Akala ko nawala ka na ng tuluyan eh. Ayan mga kalapatids, umuwi alas kwatro trenta ng hapon. <laughs> Cut off na cut off ka na boy. Pero ang mahalaga, umuwi ka. Halika, i-recover kita. Kawawa ka naman.